Harvest time na mga kadugo. Dito sa tanim na ampalayang haba sa, dito sa Bugoy's Farm. Ito po yung kanilang na-harvest. At ito na po ang standing nitong ampalaya. Ang dami ng bunga, bunga, bunga mga kadugo. Yan no. Oh. Yan. <laughs> Galing no? Thank you Lord. Nandito na naman si vlogger. Nakapitas na kayo? Ayan oh mga kadugo. Meron ng mga bunga sa itaas. Ayan. Oh. O, diba? <laughs> Kakatuwa. Itanong natin mga kadugo kung ilang days na itong ampalaya nila. Oh, dalawang, dalawang tray pala yung napitas nila mga kadugo. Ito oh, ayan oh. Hmm. Tsaka yon yung isa. Yun. Yun. Ito naman yung isa. Ang lalaki oh. Hmm. Ganito. Matataba. Ayan mga kadugo. Marami ng bunga. Oh, namimitas sila. Yun yung mag-amo. <laughs> Mas maganda yung direct seeding ano. Kaysa yan oh, yung pinatubo nyo. Uy, maraming kun oh. Kangkong. Ayan si Panadis.
Aduan nga talaga na nagpintas niya.
Hmm, gala man dandama. Arado mi arado ni brother ko, nagdalo sa ti kumanan. May agam no, may agam na dabaka na. Ke. Yan oh mga kadugo. Ano bu Brian, nag grass cutter? Ang ang kapaampalayaan ni Jelord Edmil. At ito naman yung ah uh, ka, ay kamulaan na ti kalab kalabasa. Dapat ati ti mulmula na latan. Ang ganda mga kadugo. Oh. Uray no tupo-tupo kay may alata. Ang ganda ng kalabasa niya.
Oh. Diba? <laughs> Mano nga bulan nata, paryayan? Ay, mano aldaw nan? Yan yung ampalaya nila. Ada six, ah? forty-three? Mm. Eh? forty-three daw. Ang ganda nitong kalabasa niya mga kadugo, oh. Ang lalabong, ang, ang yabang, ang lalabong, ang yabong. So, ayan mga kadugo. forty-three days daw. Nag-aani na sila mga kadugo. Namimitas na sila. Ito yung second batch na buong na kalabasa niya, oh, mga kadugo. Maganda na naman ang umpisa. So, dito ako mga kadigo, kadugo para ipagpatuloy yung uh, pag-aalis ko ng dahon ng mga lakatan. Para yung bunga hindi, ano, tawag dito, na, na pagka kasi yung dahon eh naano ng bunga nitong saging eh nangingitim yung bunga mga, mga kadugo. Ayan o mga kadugo. Maraming bunga mga kadugo. Yan o, ang dami oh. Tsaka imamark ko din yung ah, pwede nang anihin para mag-ani kami bukas mga kadugo. So alam nyo mga kadugo, kahapon nagtaas na ang presyo ng okra. Ah, uh, na twenty per kilo na. Ayan o mga kadugo. Daming bunga itong lakatan namin. Yan o, sunod-sunod na ang mga bunga niya. Dami o.
Nagdadakal.
Eh, natay.
Ti. Ay, dabagak. Nilulam mili, grire di ko no maikan.
Ay, sabi ko sa try.
<laughs> Dua kilo ka natin dapat di malanata.
Ay, dakay la so unay.
Ay, hanga mabalinen.
Atamay sa ah.
Ito na yung oversize.
Wait.
Oh.
Naman.
Naalala ko mo di kalmanin.
Nawalin, bukil-bukil na natay.
Ah, mabalinen.
Nagala kayo, agiti kas tinay kay Masan. Tinay.
Diyan, diyan. Ay, wambukil nata.
Agito, kay Masan. Mm. Kay Masan dito. No kas daya ay da bukil-bukil na do.
Han, pispisen, tapos laok ikam ti kwa. Aji carrots.
Bukil na.
Hami nga, di manon tanga to.
Hindi mo pa lang.
Ay, ma ma mapampayata? Ma matay mitin eh. O yan, mga kadugo. Marami bunga. Marami din bunga na. Oh. <laughs> Ganito pala ang pepeno. Apay nga ag, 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 aglulom ti bunga at ti bulong na. Oh, yan o mga kadugo, bunga-bunga nila, bunga niya. Kaya lang, ano, reject. Yan, maganda. Uy, dito, madami dito. Oh, oh. Yan. <laughs> Okay pala. Ano to manimula mo nga eh? Bonito nga parya. Long. Ay. <laughs> twenty daw isang kilo. Yung bonito eh. Ganda oh. Bunga niya. Eh, maganda dito. Oh. Marami din naman magaganda mga kadugo. <laughs> Yan. Maganda ang gulayan kong malinis. Tapos ko nang inalisan ng mga dahon itong mga tanim namin na lakatan, mga kadugo. Ito na ang ah, itsura nila ngayon. Maaliwalas na. Wala na yung mga nakalambi-lambitin na tuyong dahon. Meron na. Ayan mga kadugo. Ay, ay, ay. Ayan.
Oo. Huli na tayo. Ay, huli. Uwi na tayo mga kadugo. Habang naglalakad akong pauwi, samahan niyo ako. Ito yung paligid ng Bugoy's Farm. Ang daming mga tawag dito, malunggay. Ayan mga kadugo. Maaga pa pero tapos ko na kaya uwi na ako. Mabigat itong ano ko mga kadugo, dala ko. Nangangawit yung kamay ko. Yan yung Bugoy's Farm mga kadugo. Hanggang dito naririnig yung mga bunganga nila. Ang lalaki nitong bunga ng mais mga kadugo. Oh. Yan oh. Kagaganda. Malayo, malayo-layo kasi. Yan oh. So, hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa araw na ito. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. <laughs> I love you too with the love of the Lord. Bye-bye. Ingat.